Ano nga ba ang African Swine Fever o ASF? Ang African Swine Fever ay isang nakakahawang sakit na dulot ng virus na naaapektuhan ang mga baboy. Ito ay hindi nakakahawa sa tao. Wala itong epekto sa kalusugan ng tao at hindi rin ito naipapasa o nakakahawa sa mga tao mula sa pagkain ng baboy. Ang ASF ay mabilis kumalat at maaaring magdulot ng malaking pinsala sa ating kabuhayan. At ang sakit na ito ay may mataas na antas ng pagkamatay sa mga baboy.
Ang ASF ay naipapasa sa pamamagitan ng direktang kontak sa apektadong baboy at sa mga likido nito sa katawan. Pagpapakain ng kaning baboy o swill na maaaring kontaminado ng ASF at pati na rin mga kagamitan o lugar. Maaari ding madala ito ng mga insektong gaya ng mga langaw at mga garapata. At ito'y posible rin lumaganap sa pamamagitan ng transportasyon ng mga baboy o produkto ng mga baboy na naglalaman ng virus mula sa isang lugar patungo sa iba.
Ang mga baboy na positibo sa ASF ay nagpapakita ng mga sumusunod na sintomas: mataas na lagnat, pamumula ng balat, pagkawala ng gana sa pagkain, pagkahina o panghihina, pagdudumi o pagsusuka, paglabas ng likido sa mata o ilong, at pangingitim o kulay asul na pasa sa nguso, paa, binti at tainga. Upang maiwasan ang pagkalat ng ASF, narito ang ilang hakbang na dapat gawin. Mahigpit na biosecurity, pagpapatupad ng mahigpit na patakaran sa pag-disinfect ng mga kagamitan at mga pasilidad.
Pag-iwas sa pagpapakain ng kaning baboy o swill.
Limitahan ang pagbisita ng ibang tao sa inyong babuyan upang maiwasan ang posibilidad na pagkalat ng virus.
Lagi ang pagbabantay at pag-ulat. Regular na bantayan ang kalusugan ng mga baboy at agarang iulat kung may anumang sintomas na naobserbahan sa mga otoridad.
Ang African Swine Fever ay hindi banta sa kalusugan ng tao. Ngunit ang kaligtasan ng ating mga baboy ay nakasalalay sa ating lahat. Maging responsableng mamamayan at magbababoy at tumulong sa pag-iwas sa pagkalat ng sakit na ito. Ipagbigay alam sa awtoridad kung ang ating mga alagang baboy ay may sakit, sintomas ng ASF o namatay. Maaaring tumawag sa Office of Veterinary Services: 0966-827-0252. Bacoor PNP: 0977-752-0819 at 0998-598-5593. Para sa mga karagdagang impormasyon, maaaring bumisita sa Facebook page ng City Government of Bacoor.
Para sa Kilusang Bantay ASF sa Barangay,
Baboy ay proteksyunan.
ASF ay labanan!
Let's strike ASF out!